Hi, miss.
Bakit? Anong problema?
Ganda mo ngayon ah.
Ikaw din, ang ganda mo.
Huwag mo matapang to ah.
Oh. Ang sakit ah. Wala pala kayo.
Ah! Tang ina, sakit ang bayag ko ah! Anong babae yung palaban?
Patayin niyo na ako.
Ito pala to eh.
Ano, di ka magsasalita?
Bitbitin niyo yan.
Ano, pasabugin ko na ulo mo rito?
Huwag mo na.
Muna!
Ano, tuluyan ko na?
Wag, kailangan natin yan. Mapapakinabangan natin yan.
Sabihin mo kay Estong, mag-ingat siya. Kakanain din namin siya tulad mo. Ha? Pasalamat ka ngayon, buhay ka. Parating mo sa kanya.
Anong sino yan? Bakit may iba ka bang hinihintay? Umayos ka. Masyado ka naman. Wait lang.
Kilala mo naman ako eh.
Medyo maganda-ganda yung basurang dumating ngayon ah.
Kung tutusin, tol, konti pa yan. Basta maipakalat natin ng mas maayos yung mga basura natin, kikita tayo dyan. O nga pala, kamusta nga pala yung lakad?
Okay naman, tol.
Kamusta Kamusta yung kinita natin?
Alam mo na. Maganda-ganda rin.
Boss, ito sa akin, boss. Mahusay yung mga bata natin, talagang pinaubos.
Ito sa akin, boss.
Walang labis, walang kulang yan. Yan yung mga kinita ng mga bata natin sa basura natin. Walang salto yan.
Ayos.
Kompleto.
Yan.
Mabangis talaga tong kanang kamay ko.
Makakabili ba tayo ngayon ng mga bagong armas?
Ganito, tol. Itong pera na to, bibigay ko ulit sa'yo para umorder ulit ng mga basura. Tapos paikutin ulit tayo sa mga bata natin. Ikaw nang bahala, ipagkakatiwala ko sa'yo. Tatandaan mo ha, walang pornada sa lakad natin.
Alam mo na, dating gawi.
Walang problema, produkto na dyan.
Jet, ikot natin to.
Paikutin na yan. Mga bata, walang sasablay sa lakad natin ha. Para dire-diretso lang ang kita natin.
Opo, boss. Walang sablay yan, boss.
Sige tol, salamat.
Kaya tayo susunod.
O, paano? Transaction natin ha. Tuloy lang. Yung mga basura natin dyan.
Tagal ng scorer ko ah.
Bata.
Uy, Stong.
Bata ka ni Dilat, di ba? Isa ka sa mga tumira sa mga bata ko, di ba? Ano? Kasama ka, di ba?
Hindi po.
Huwag nang tumanggi. Bakit? Kakasa ka na ba?
Hindi po.
Ha? Huwag mag-alala. Kung gusto mo nang kumalas kila Dilat, ako na mismo magpapakalas sa'yo. Eto.
Oh! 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 Oh!
Ano mo?
Saan ka pupunta?
Sir.
Tagal na kitang inaantay. Kaya kita pupuntahan ngayon. Likod.
Good. Sir!
Tumatalas mo. Tumatalas mo. Kailan pumalag ha, tutumba kita.
Saan mo ba ako dadalhin, sir? <laughs>
Parang nagtatapang ka pa.
Bakit, sir? Ano ba atraso ko sa'yo?
Atraso? Marami kang atraso. Masyado ka nang magulo. Ngayon, titingnan natin kung gaano ka katikas.
Putok mo na kaya ngayon yan, sir. Na magkaalaman tayo dito.
Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Doon dito pupunta kapag hindi ka marunong sumunod. Hindi ako magdadalawang isip na itumba ka.
Eh, sir. <laughs>
Wala kang...
Bahala ka, sir. O, may hawak niyan, puputok ko agad yan.
Bilib din ako sa tapang mo eh. Yan yung mga hinahanap ko. Pwede kong pakinabangan yung tapang mo kung magiging masunod ka lang sa akin.
Hindi mo ko pwedeng pasunurin, sir.
Wala ka sa sitwasyon para magyabang, bata. Ha? Wala ka sa sitwasyon kaya tigilan mo yung kalabangan mo. Lakad!
Ngayon ka magmatigas!
Wah! Ah! Ah! Ah!
Ano?
Wala kang maita sa akin, sir. <laughs> Sabi ko lang sa inyo. <laughs> Ah! Sasayangin mo lang oras mo sa akin, sir. <laughs>
Ah, ganon.
Ah!
Ano ba natin?
Ah!
Ano mo, pumayag ka na. Yung katapangan, ginagamit yan sa pagkakaperahan. Hindi sa katarantaduhan lang.
Ah! Ah! Gawin mo na lahat, sir. Tuluyan mo na kasi ako.
Bilib din naman ako sa tikas mo eh. Kapag tinumba kita, walang maghahanap sa'yo eh.
<laughs>
Wala ka namang kwenta eh. Magpasalamat ka nga sa akin, binibigyan kita ng pagkakataon yumaman. Nang walang kahirap-hirap. Wala kang huli, sa akin lahat manggagaling ng basura mo. Ano?
Wala kayong mapapala sa akin, sir. <laughs> Ah! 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 Ah!
Ano? Siguro naman, bibigay ka na.
Ah! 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 Ah!
Kailangan mo lang ibenta lahat ng basura ko at pinapangako ko sa'yo mabubuhay ka. Wala pang nagmatigas sa akin.
Basta ipangako mo. Wala kang idadamay sa mga bata ko. Magkakasundo tayo.
Yun naman pala, papayag ka naman pala eh. Nagmamatigas ka pa.
Tuparin mo lang lahat ng sinabi mo. Magkakasundo tayo.
Kaya kitang bigyan ng proteksyon kahit saan ka magpunta. Pero siguraduhin mo na ibibenta mo lahat ng basura ko at hindi mo ako iistapahin. Dahil kayang-kaya kitang hanapin kahit saan ka magpunta. Kakaintindihan tayo?
Tuparin mo lahat ng sinabi mo, sir. Hindi ko na kailangan ulit-ulitin sa'yo. <laughs>
Yun ang mga gusto kong bata. Yung matikas pa rin kahit nasa alanganin. Oh. Kakalagayan ng 2 milyon. Dispose mo ang kaya mong i-dispose. Akong bahala sa'yo.
Boss.
Ano? Ba't ganun? Parang pinahirapan.
Dali. Pero sabihin mo gagawin mong pera yan, ha?
Ano eh? Ang pinag-usap ko? Nakuha ko ito, oh. Alam mo, nag-uusap sila, parang nagta-transition sila.
Oh, boss. Tandaan mo, sa akin nakasalalay yung buhay mo. At wala kang pagtataguan kahit saan kaya kitang hanapin.
Ano pinag-uusapan nila?
Ano pa yung pakay ng boss na yun kay Stone?
Ngayon, napapaisip din ako eh. Alam mo, halos di ba ano, nagkakamutan.
Bahala ka lang, boss.
Kakaintindihan tayo.
Oo nga, boss. Anong bahala dito? Di ba ako umalis?
Sige.
Magandang deal yun ah.
Pera yun, pre. Sa tingin mo?
Ano, susundan pa natin o sasabihin natin kay Boss Dilat?
Sabihin natin kay Boss Dilat. Bilisan natin.
Kaya si Amo, anong oras na eh.
Kaya nga, master eh.
Saan nagpunta yun?
Puntahan ko sa kanila eh, sabi ng misis niya, hindi pa daw umuwi eh.
Baka may dinaanan pang iba.
Kami nilakad lang.
Hindi ko nga alam eh. Medyo masama na rin pakiramdam ko eh, puking ina. Uy, ito pala si Ami!
Amo!
Amo! Ano sa'yo?
Mahabang kwento. Kuha mo na, amo. Amo yan.
Ano to, Amo?
Tama ka, amo ah. Wala, sakto lang.
Amo, droga to ah. Saan galing to?
Ano, amo? Papasukin na ba natin yung kalakaran na yan?
Sino nagbigay sa'yo niyan? Ba't tinanggap mo?
Hindi ko rin kilala. Ngayon ko lang din siya nakita. Pero wala tayong gagawin dyan. Alam niyo namang ayaw ko niyan eh. Tago niyo yan. Basurahin niyo. Hindi natin papalakarin yan.
Brad, oh. Dispatchay mo na yan.
Sige.
Ano bahala dyan, Master?
Ako nang bahala dito, master.
Sino ba tumira sa'yo, Amo? Nakita mo ba? Gusto mo, biray na natin ngayon eh.
Wala rin ako idea. Pero, mukhang mabigat na tao eh.
Ang lala nga ng tao mo, amo.
Nakita niyo naman yung pinadala sa akin.
Ang daming droga nun, Amo.
2 milyon yung halaga nun.
Putang ina mo. Ano?
Bigyan mo na, para makapagpahinga ka na.
Ayaw na ba? Ha? Atid na kita. Nag-aantay na rin yung misis mo rin.
Master, mukhang malalim yung iniisip mo ngayon ah.
Master, iniisip ko si Amo. Naawa ko sa kanya.
Kaya nga eh, no? Sino kaya dumali nung kay Amo?
Ang ina niya kung sino man siya. Ako lang hahanap sa kanya.
May araw din yun mga yun, Master. Pero matanong ko lang ah. Bago lang ako dito sa Black Cartel eh. Mas nauna ka sa akin eh. Ah, gaano ba kalalim yung pinagsamahan ni Amo?
Ah, si Amo? Bagong salta pa lang kami dito sa Maynila nun. Galing kami ng probinsya. Kasama ko yung nakababata akong kapatid na babae. Magbabaka sakali lang sana kami makahanap ng upahan dito sa kanto. Nung bigla kaming hold upin.
Kuya, ang ganda pala dito sa Maynila, no? Gusto ko dito tumira.
Dito na nga tayo, kaya nga may pagsapalaran tayo dito. Tignan mo, tataas ng mga gusali.
Ang gaganda pa ng mga bahay dito.
Oo.
Hold up to.
Uy, kuya.
Kuya.
Bigay niyo na lang yung pera niyo.
Kuya, maawa kayo, kuya.
Pumalag pa kayo, tutuluyan ko pa kayo eh.
Wala.
Ano yan? Kung ano meron kayo dyan, ibigay nyo na.
Ito lang.
Dalaan nyo na, para di na umaba to.
Kuya, kaysa masaktan tayo.
Baka matuloy ko sa inyo to. Ano yan? Sa susunod.
Ayun, napatakbo kami rito sa may ano. Yan, kaba na yan. Ayun, nasalubong kami ni Amo. Sabi niya, oh, ba't kayo tumatakbo? Sabi ko naman, hold upin po kasi kami ron eh. Eh, di ko naman po alam pasikot-sikot dito, kaya dito ako na ano, napatakbo ha. Ha, bilisan mo. Baka pati damit mo, kunin pa sa atin.
Kuya!
Uy, sir!
Wag po!
Tama na po, sir. Hold up na nga po kami ron sa kanto eh.
Tama na po!
Teka, tumayo ah. Wala akong gagawin sa'yo. Ano ka ba?
Kuya.
Ano ba nangyari sa inyo?
Hinold up po kasi kami ron sa kanto eh. Yung natitira namin pera, kinuha po.
Saan banda?
Yun po sa may kanto.
Halika, dito muna kayo. Umupo muna kayo. Saan ba kayo galing? Parang bago lang kayo sa lugar namin ah.
Galing po kami probinsya, sir. Balak po namin may pagsapalaran dito sa Manila kasi alam niyo naman po, di ba? Hirap po ang buhay sa probinsya.
Mahirap ang buhay sa probinsya, pero hindi nyo ba alam kung gaano kahirap yung buhay dito sa Maynila?
Mga po sir eh, kakababa nga lang po namin oh. Wala na po kami pangkain. Last na money na po namin yun.
May natatandaan ba kayo dun sa hold up sa inyo?
Medyo may katawan po siya.
Pero natatandaan ko po yung damit niya eh. Nakaitim po siya eh.
Hindi nyo namumukhaan?
May takip po yung mukha niya eh.
Sige. Yan muna kayo ha. Titignan ko, may mababalik ko yung pera ng kapatid mo. Pero hindi ko may papangako ha.
Teka lang po, sir. Okay lang po ba kami dito?
Okay lang kayo dyan. Tingnan niyo ako.
Ligtas lang ba tayo dito, kuya?
Sabi niya eh. Bahala na lang tayo sa kanya. Sabi niya, talagang mga tao talaga dito. Wala talagang mapapagkatiwalaan. Yung ginawa niya. Binalikan niya yung hold up sa amin. Eh nakita ko pa kung sa kanto. Ginawa ni Amo nun.
Tinuro mo yung hold up, kaya mo.
Ginawa ni Amo nun. Alam mo kung ano ginawa ni Amo? Hinampas niya ng hollow blocks.
Ikaw magpasok sa akin.
<laughs> Sabi ko na si Butchokoy na naman eh. Tarantado ka talaga ah.
Oh, naka-jackpot ako ngayon sa nadali ko. Kapal, oh. Mukhang maraming laman to. Ah. Mga probinsyano talaga eh. Daling biktima yun eh. Meron na naman pang follow up. Pera yan. Lumang-luma. Di man lang nilagay sa wallet. Biktima yan.
Ano Butchokoy? Oh, maganda kita ngayon ah.
Ganda talaga.
Maganda ba?
Nadali ako eh.
Tingnan mo. Wala ka talagang ginawang maganda. Tarantado ka talaga.
Tibay talaga ni Amo, no?
Kung ganun katibay siya, Amo. Ewan kung...
Pero nagmumukha siyang masama kasi pakatulong niya sa iba.
Oh, ito ba yung nakuha sa inyo?
Opo, ayan po.
Kailangan nyo, ang tama.
Okay, sir. Maraming salamat po, sir. Malaking bagay kasi sa amin to eh.
Thank you po.
Okay lang yun, naiintindihan ko kayo. Kaya nga pala, eh, matutuluyan na ba kayo dito sa Maynila?
Ayun pa nga po isang problema namin eh. Wala po kami matulungan.
Sige, kung okay lang sa inyo, doon muna kayo sa bahay ko.
Okay lang po?
Talaga po.
Wala naman akong kasama doon eh.
Maraming salamat, Amo.
Amo. Mo tinatawag na amo, estong na lang.
Hindi, simula po ngayon, Amo ng tawag sa'yo.
Bahala ka, tara.
Sige, amo.
Mumukha siyang masama sa ibang mata ng tao. Pero di nila alam.
Oo. Kaya kung tignan mo naman pamamalakad niya sa atin, di ba? Ang pinapasukan tayo ng droga, ayaw niya. Kasi nga gusto niya, tuwid tayo.
Saludo ako kay Amo.
Hindi tayo puro away lang. Hindi tayo basta yung gang na ano.
Banat dito, banat dyan, patay dito, patay dun. Di ba?
Kaya naobliga nga rin ako sumali dito eh, kasi nakita ko rin talaga ayos yung galawan dito.
Si Amo, magaling yun. Magaling na pinuno si Amo. Ay, Amo!
Ay, pasensya ka na.
Naistorbo ata kita.
Hindi, ano ba na? Ano ba?
Eh, alis po muna kami ni Cohen kasi sasama ako siya mag-apply ng trabaho.
Sigurado kayo. Kaya niyo na ba dyan?
Opo, Amo.
Bago lang kayo dito, mag-iingat kayo. Baka...
Alam naman nila na dito kami tumutuloy sa'yo, kaya malamang safe kami nito.
Sige, basta pag may umano sa inyo dyan, sabihin mo lang yung pangalan ko.
Eh po, Amo, mauna na po kami.
Ingat kayo.
Dito po muna kami.
Ingat kayo.
Sana, mabawian niya mo, sige naman tumira sa kanya.
Kaya naawa talaga ako sa kanya. Ako na mismo huli ron sa puki ng ina nun.
Tama ka dyan, master. Hindi pwedeng maapi-api si amo dahil hindi rin tayo pinapabayaan yun.
Tutuwa ako sa ugali nito ni Rigor ah. Papakinabangan ko tong taong to. Sino ba to? Sino yan? Sino yan? Putang ina, ayaw magsalita ah. Tang ina gawa mo.
Kalma mo lang! Kalma mo lang, amo!
Yun naman, kala ko naman kung sino.
Nakaba niyo naman kami masyado.
Yaya lang sana kami mag-inom, Amo.
Ano ba pakay nyo? Ito naman.
Dumalaw lang kami. Sabi niyo, alertong alerto naman kayo.
Ano, jiga ba, Amo?
Kahit kailan talaga kayo.
Mamamatay kayo ng di oras eh.
Ano tayo inom yan, wala kayong dalang alak.
Eh, siyempre, chinek muna namin kung nandito ka. Eh, alam naman namin marami kang lakad lagi.
Oo nga eh. Ano?
Mamaya wala.
Dito lang naman ako eh.
Bili na kami, ha?
Ano?
Sige na.
Wala kami, amo. Hintayin niyo kami, ha?
Dito na.
Eh, mamaya, Amo, ha?
Bumalik kayo agad ah.
Oo, oo.
Sige, amo. Hintayin mo kami, ha?
Samahan niyo ng pulutan.
O, sige, mani.
Bahala ka na.
Ulit ng mga bata mo.
Bawal sa ihi.
Gawa na ako sa mani.
Easy ka lang.
Boss.
Ano? Kamusta yung napag-usapan natin?
Palakad ko na sa mga bata ko, boss. Hintay ko lang yung koleksyon.
Mabilis lang makuha yung pera. Ang inaano ko sa'yo, eh baka tinatarantado mo na ako.
Hindi mo kita lolokohin, boss.
Sigurado ka?
Sisirain ko ba yung pangalan ko sa ganyan, boss?
Panimulang para ang tulad mo'y may matutunan. Itong obra kong likha, ipasok mo sa iyong bunbunan para magkalaman naman ng iyong utak kahit katiting. Huwag mo ikumpara ang katangahan mo sa angkin kong galing. Bobo, ako pahinamon mo sa ganitong bugtungan, magsisisi ka. Mas brutal pa ako kay Ampatuan. Ngayon ibabalik kita sa putik mong pinagmula ng pagkatao mo'y salamin na ng kahambugan. Huwag mo nang pangarapin na kami kaya mong tapakan. Ang pangalan nyo'y nakatatak na sa aming talampakan. Bumalik ka na lang sa lunggasan, nanay mo magtatatakbo. Black Cartel sa utak mo ay itatak mo.
Oh, tangina angas
Ayos ba yun, mga
Ayos ba yun?
men.
Ayos ba yun?
Solid.
Lakas nun.
Angas, tol.
Panis na panis talaga sila sa'yo.
Tingin mo.